Lilinisan lang ng kaunti para matanggal yung mga lumot.
So,
Sisi. Sisi, pero pagkakainin nyo, huwag kayo magsisisi. Elvis. Quality. Ano? Ayun. Yan mga tropa, at kinanahan si Maestro. Ayan. Bale, tapos na tayong kumain.
Wow.
At si Maestro na tirang kumain.
Padalil naman na tayo dyan. Oh, ayan.
Wow, sarap. Parang tahong.
Parang tahong, oh.
Tahong ni Carla.
Naman.
<laughs>
Oh. Ayan, oh.
Wow! Yan mga tropa, bali magluluto kami nitong ano, sisi. Ayan. At nakuha namin ito dun sa lubid na nakakabit doon sa buya. Ayan.
Walang ka nga, walang ka nga.
Dito galing mga katropa yung ito yung mga sisi oh.
Oh,
Kapit dito sa buya namin. Bali, lulutuin namin yun, igigisa. Ayan, at di na namin nilahat yan para manganak pa.
mamaya ko lang kapatid.
Ayan mo, kon.
Yan mga tropa, bali, nililinisan lang ng kaunti para matanggal yung mga lumot. Napakita mo yung lumot, tropa. Oh, ito. Ayan oh. Sisi po ang tawag dyan. Naiwan ko lang po kung anong tawag sa inyo. Paki-comment na lang. Ayan oh.
Guys, oh.
Sisi.
Tingnan mo, bakit?
Sisi, pero pagkakainin nyo, huwag kayo magsisisi.
Ayan, ang pangundak pa rin.
Kakilawin mo nga, tropa. Kinikilaw ba yan?
Ganda ng biwas mo, pre, maliit.
Kinikilo to.
Ha?
Ay, dito lang ang puto niya, pre, ba?
Ikaw ba nagamit niya?
Oh, may daro na ito.
Pinakalumot niya yan.
Ay, ano, ate atang gabali mga tropa.
Oo, yan yung nakadikit.
Ito yung mismo kumakapit dun sa ano.
Yan yung nakapit talaga sa lubid.
Sa lubid ano.
Oo.
Pero naihi ano.
Tatanggalin talaga yan.
Yan po yung sisi. Pag kinain nyo, huwag kayo magsisisi. Snay!
Sana all. Ikaw sa mga sisi.
Babayin ko na lang kaya.
Ayan guys, at lalagyan natin ng konting sabaw. Hop! Isa pa. Konti pa. Ayan. Kaya para masarap paghigop mamaya.
Parang kakaunti. Sabaw.
Shoutout nga pala kay Elvis. Yan ang aming kusinerong gwapo. Yan mga tropa, titikman na ni Elvis. Quality. Hello. Ayos.
Sige, manujod.
Wow! Oh, sarap na ito.
Okay.
Ano, masasabi mo? Masarap!
Tikman nyo nang hindi nyo ako makalimutan.
<laughs> Pang thumbnail, pang thumbnail! Taas mo, taas mo.
Ah.
Ayan, kain kami na maestro.
Dali mo na yan, bro. Kay.
Kain muna tayo. <laughs> Ano, masasabi mo, maestro?
Masarap.
Masarap! Thank you.
Lasang tahong.
<laughs> Ayan, lasang tahong pala itong sisi na ito. Ayan, kain tayo mga katropa. Yung mga tropa, yung laman niya. Papakita ko sa inyo.
Oh, ayun, parang tahong. Oh.
Maliit lang ano. Ayan, parang tahong siya.
Ayan, oh. Mukhang mataba talaga siya, kayo kulay pula.
Pula-pula no.
Para yung ano ng ano.
<laughs> Ayan. Mamula-mula yung kanyang laman.
Ayan, dito mamaya na yan.
Ayan mga tropa, at kinanahan si Maestro. Ayan. Bali tapos na tayong kumain.
Wow.
At si Maestro na natirang kumain.
Pati rin naman na tayo dyan.
Bago, bago.
Limot ang asawa pag nasa labag, nakangkim nito.
<laughs> Limot talaga ang asawa.
Limot.
<laughs> Bawas pa si Maestro isa.
Wow. Oh, ayan.
Wow, sarap. Parang tahong.
Parang tahong, oh.
Tahong ni Carla.
Naman.
<laughs>
Oh. Ayan, oh.
Ano po? Wow!
Ah, sarap.
<laughs> Woo!